Viral ngayon sa social media ang mga nagkalat na videos at larawan ng aktor na si Daniel Padilla matapos na mamataan itong nagbabakasyon sa isla ng Siargao kasamang kapatid na si Magui. Makikita sa mga videos na tila nag-e-enjoy ang aktor sa kanyang bakasyon, bagamat wala siyang ibang kasama maliban sa kapatid nitong si Magui, mga tao doon at mga kapwa bakasyonista sa nasabing lugar. Masaya din itong nakipag-bonding sa mga tao sa isang bar sa Siargao matapos na pagbigyan niya ang request ng mga ito sa kanya na umawit ng isang kanta at mala-concert din niyang inawit ang madalas niyang kantahin na Hinahanap-hanap Kita. Feel na feel nga daw ng aktor ang kanyang pagkanta habang binibitawan ang bawat lyrics nito nang nakainom. Maririnig ding sinisigaw nito ang ilang lyrics upang mas mabuhayan ang mga nanonood, kaya naman talaga namang hiyawan at nag-enjoy ang mga nasa loob ng bar habang inaawitan sila ng aktor. Sa kabilang dako, makikita naman sa isa pang video nang paalis na sina Daniel at kapatid nitong si Magui sa naturang bar ay hindi naiwasang dumugin siya ng mga tao na naghihintay sa labas. Gayunpaman, makikita sa mukha ng kapatid ang pag-aalala habang inaalalayan siya nito palabas ng bar dahil maliban sa dinudumog na nga sila ng mga tao ay tila marami na ring nainom na alak ang aktor. Makikitang tumigil pa nga ito saglit upang pagbigyan ng mga nagpapapicture, ngunit hinawi na siya ng kapatid dahil mapapansing lasing na nga ito. Makikita ding tumalon-talon pa ito bago tuluyang pumasok sa loob ng sasakyan na tila gusto pang mag-enjoy. Samantala, umani naman ito ng iba't ibang komento mula sa mga netizens kung saan may ilan na naawa sa pinagdadaanan ngayon ng aktor at sa mga ginagawa nito upang magsaya sa kabila ng problema. Ngunit may ilan din naman na masaya para sa kanya dahil nagagawa na nitong magsaya pagkatapos ng mabigat na kontrobersya sa paghihiwalay nila ng ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nakakahawa yung smile mo. Ganyan lang. Magpakasaya ka at mag-enjoy. Pareho lang din naman sila nakulong sa sitwasyon na hindi sila makagalaw ng maayos. Kasi nga bata sila din talaga nung nagsimula ang relasyon nila ni Kathryn. Kung may kasalanan man siya, ayoko pa din makitang binubu siya ng mga tao. Cute ni Magui. Andyan siya para sa kuya niya.
Naku, ang mga intriga'y lilipas din parang buhay at panahon. Darating ang oras tatawanan mo lang. Mga artista'y lahat ay pwedeng ulanin ng mga intriga at bashers. Dami ng ganyan. Basta't focus sa mabuti, D J. Iwasan mo ang mga taong walang maidudulot na mabuti at kakalaban sa'yo. Now learn your lesson. Ibibigay ni God ang mga wishes mo. Huwag mo madaliin. Sinusubukan ka lang.